Sandali lamang, total pinag-uusapan natin ang Israel at ang Iran. Ating makausap ang ating suking defense analyst and professor ng Department of International Studies, De La Salle University, para mas maging malinaw yung mga tanong ninyo. Sa kanya na ho natin ipasagot si Professor Renato De Castro. Doc De Castro, Doctor, Professor, good morning sa iyo. Si Orly Olito sa DZBB. Prof, kumusta ka na?
Kamusta, Orly, mula sa Taiwan?
Aha. Nasaan po kayo? Taiwan?
Nasa Taiwan ako. May fellowship ako dito, research fellowship.
Ah, okay. Eh, okay naman diyan kasi dito mukhang hindi okay lalo na pagsapit ng Martes dahil maapektuhan ng mga produktong petrolyo. Hataw ang mangyayari ito <laughs> kada litro kaya kawawa yung ating mga motorista. Prof, kayo na magpaliwanag sa ating mga taga-subaybay. Ano tong klaseng sitwasyon ang patutunguhan at ano maaaring maging epekto sa atin ng mga third world countries sa girian na ito ng Israel at ng Iran na ayaw naman natin makialam pero kahit sa mo tingnan apektado tayo eh, pati sa mga OFW, mga manggagawa doon, hanggang sa produktong petrolyo na makakaapekto sa ating ekonomiya eh, Professor De Castro.
Well, ang pinaka-punot dulo dito na issue, of course, dalawa yan. No? Una, talagang may tunggalian ang Iran tsaka Israel. No? Mula pa yan, nagsimula noong 1979, nung na-establish yung Islamic State. No? Talagang in-announce ng Islamic State na talagang ang goal niya, eh, talagang durugin ang Israel. Eh, ang pinaka ngayon, ang issue talaga ngayon, yung Iranian Nuclear Arms Weapons Program. No, na gusto talagang sirain, i-dismantle talaga ng Estados Unidos, kaya nga may negotiation, and of course, Israel. Kasi talagang Israel ang nate-threaten dito pag na-develop ng Iran yung kanyang nuclear arms weapons program.
Bakit gano'n?
So,
Bakit gano'n na maputol ko lang, Prof? Bakit gano'n? Ibig sabihin ng dating eh, may dinidevelop especially made for Israel yung ang Iran na uri ng bomba o ng missile? Ganun ba 'yon?
Nuclear arms weapons, yung ginagawa niya, yung enrichment ng uranium. Pag na-enrich yung uranium, eh yan ang pwedeng gamitin na ingredients para sa paggawa ng isang nuclear device, atomic bomb, no? Na pwede niyang gamitin. And of course, ang threat talaga sa Iran, hindi lang siya nagde-develop ng nuclear weapons, meron siyang delivery system, yung mga missiles.
Okay.
Nang ganyan, pinapakita niya, no? Na tinitira niya ngayon yung Israel, yan yung ginagamit niya. So, dalawa yan, no? Yung, in fact, meron na talagang may delivery system na ang Iran, pero ang talagang pinakakinakatakot ng Israel at ng Estados Unidos, pag na-develop niya na yung kanyang nuclear device, no? Kaya ang issue talaga ngayon, no? Dinidemand ng Israel tsaka ng Amerika, itigil nyo na yung nuclear weapons program nyo, itigil nyo na yung uranium enrichment.
Papasukin niyo na yung representative ng United Nations International Atomic Energy Commission. Ayaw ng Iran. Kaya diyan nagsimula yung una, bombahan ng Israel. Eh ngayon, mukhang gusto pumasok, makisawsaw ng Estados Unidos under kay President Donald Trump, no? May dalawang Israeli defense officials na kagagaling lang sa Washington. Nung in-interview sila, sabi nila mukhang inclined si Donald Trump na makisumali dito sa bakbakan ng Iran at ng Israel.
Meron bang dahilan o baka magpagulo lang?
Eh, kasi ang kulang sa Israel, eh talagang magkakaroon ng escalation, no?
Oo.
Nung wala pang capability ang Israel, nung tinatawag natin, o hindi siya binigyan ng Amerika, no? Yung bunker busting bombs na dapat ang magdadala talaga yan, yung dinideploy na ng Amerika, yung V2 bombers, yung V1 bombers niya, V2 bombers, dinideploy niya na. Ayun lang yung talagang kaya na talagang pag binagsak mo yan, kasi yung mga nuclear facilities ng Iran underground, nasa ilalim ng lupa. Kaya wala namang capability ng Israel niyan, wala siya nung bunker busting bomb, tsaka wala namang mga strategic bombers ang Israel.
Pamilyar yung iba dyan sa bunker buster missile na yan dahil nung hinahanap si Osama Bin Laden sa kabundukan ng Afghanistan.
So talagang,
Ang daming kuwebang, ang daming mga ano eh, mga iba't ibang channel ng ano eh, ng mga kuweba doon eh. Doon maaari nagtatago. Yan ginamit kaya talagang butas-butas. Sabog <laughs> lahat ng kuweba yata doon.
oo, talaga papasukin niya talaga yung lupa.
Nasira ng missile na yan. Oo.
Papasukin niya yung lupa, talagang papasukin niya yung concrete, tapos doon siya sasabog pag na-penetrate niya na yung bunker.
Okay, para lang siguro, ano ba, devil's advocate lang. Hindi naman kaya nag-overreact lang ang Israel. Kasi ang alam natin, ang Iran at Israel, nung kay yung matandang Khomeini, naging usapin din yung pagpunta ng mga Israeli sa Gaza. Nalutas na yun eh, naging okay na eh. And then recently, dahil diyan sa ulat na yan ng mga missile, saka na naman siya nabuhay. At ang nangyari pa mas matindi dahil may marami silang mga missile na ginagamit na ngayon eh.
Okay, yung missile, oh, ano lang ako ba, delivery system, ang pinaka, sabi ko Orly, yung nuclear arms program. Kasi confirm yun eh.
Yun talaga dapat ipakita ng Iran na meron din silang due diligence to prove na hindi naman wala silang tinatawag na uranium enrichment, Prof, ganun ba 'yan?
Hindi, oo nga. Ang dapat i-prove yung sabi naman ng Iran, of course, take my face value, wala naman silang intention mag-develop ng bomb. Pero yun nga, ang issue ng Amerika, ng Israel, bakit ka nag-enrich ng uranium? Kasi pag nag-enrich ka ng uranium, ginagamit mo na yung mga, kumbaga yung nuclear, yung component na para mo gagamitin sa bomba.
Okay. Alright.
So yun yung bone of contention. No? Nung nagsimula na na mag-enrich, at sila may inamin naman ng Iran, meron naman kami yung mga na-enrich na uranium. Ang kinakatakot ng mga bansa na katabi ng Iran, katulad ng Iraq, Bahrain, no, even Saudi Arabia, pag pinasok ng mga bunker busting bomb yung mga nuclear facilities, may nuclear radiation na lalabas yan.
Hindi pala basta-basta <laughs> dapat. Paano ang katanungan, paano maiis, paano mawawala tong tension na ito? Napag-usapan ba yan among yan, yung mga ganyan mga situation kayo, mga nagbabantay, nagmamasid sa larangan ng international studies, anong pinakamabisang paraan para maibsan tong tension na ito?
Hindi, pag
Dahil nga tulad ng aking binabanggit kanina, apektado hindi lamang yung mga kalapit nila bansa, kundi yung ilang mga bansa na nasa Asia na, malayo na tulad ng Pilipinas dahil lang ekonomiya na apektuhan nila kasi, Professor.
ang sagot ko dyan, Orly, no, I will refer dun sa isang military philosopher noong panahon ni Napoleon, si Karl Clausewitz. Pag sabi niya, no, war is in the realm of uncertainty. Pag simula mo na gulo, hindi mo na makokontrol yan.
War is
Nakikita natin sa Iran, sa Ukraine. O yung calculation ng Ruso nung pinasok niya yung Ukraine, 3 araw lang, ngayon 3 taon na, hindi na patapos. Ayan, tama, war is in the realm of uncertainty.
Kaya nga eh.
Pag inumpisahan mo na talaga yung gulo, hindi mo malalaman kung paano magre-react yung kalaban mo at sino yung papasok. Ito nga, nung early this week, nung ako yung na-interview, sabi ko mukhang matatapos na to. Pero mukhang tatagal. Unang-una, nagmatigas yung Iran. No, doon sa negotiation. Nakapag-negotiate ang Iran sa tatlong European countries. Very positive, no? Medyo kumbaga, natauhan yung Iran nung talagang yung strike ng Israel, ang daming mga military leaders patay. Yung chairman of Joint Chief of Staff, yung commander ng Revolutionary Guards, no, yung mga nuclear scientists patay. Sa 10 nuclear scientists, siyam ang patay.
Oo. Sabi nga,
Talagang ano, medyo nayanig ang Iran. Pero ngayon biglang nagmatigas eh.
Nagpatigas.
Oo nga, akala nga natin.
Oh. Ang isang possibility dyan, Orly, yung sinatanong mo nga, yung mapatay yung leader, si Khamenei, no? Mapatay ng Israel, surgical strike. Kaya nagtatago ngayon yun eh. At nilalabas ngayon ng Israel, no? Sabi ni Netanyahu, baka hindi lang namin i-dismantle yung nuclear weapons program, baka mag-effect pa kami ng regime change. Ipabagsak yung Islamic State.
Yeah, matikas din yung Israel kung magsalita. Ano? Pero <laughs> anyway, tulad nga nung anyway,
Kaya nila, kaya nila. Kaya nila, Orly. Wala akong mga ano doon.
napuputol ka, Professor. Pero anyway, tulad
Kaya nila, Orly. Oo.
okay, yung binanggit nyo kanina kasi yung ano eh, yung pagsalakay, talaga maraming mga opisyal ng militar ang nadali dun sa Iran.
Hmm.
Although siguro ganyan talaga katindi yung Mossad ng Israel. Pero papaano nangyayari na hindi sila nagkakaubusan ano ng missile o ng mga pinalilipad na mga opensiba na talagang nito nakalipas na 10 araw binabanggit, talagang halos todo yung nakikita natin eh sa mga international news.
Hindi kasi, oh, yung Iran pwede maubusan, ang Israel hindi. Kasi continuous yung supply ng Amerika eh. Ng mga weapons sa ano. Ang Iran maubusan yan. Talagang ginagamit niya lahat. Ito eh nakikita sa Ukraine eh. Yung talaga yung modern weapon, talaga yung paggamit mo ng ammunition. Yung siege ng Marawi lang, talagang naubos yung ammunition ng AFP doon. Lalo na kung gagamit ka ng mga higher caliber ballistics, no?
Oo.
Artillery shell, and lalo na of course missile. Yeah.
Binabasa ko lang itong ilan sa ating mga nagte-text sa ating Facebook Live, Professor. So hindi pala 100%, hindi purely religious ang issue ito. Kasi naririnig ko rin ng mga nakalipas na mga panahon eh. Panahon pa ng mga ganyang mga gera, tapos pagpunta ng mga Hudyo sa Gaza. Hindi lang pala yun, hindi talaga yun doon, kundi tulad na binabanggit nyo, uranium itong pinag-uusapan nila, Professor.
Oh, nuclear. Kasi talagang hindi papayagan ng Israel na merong any Arab state. Sa bagay, sa lahat naman, yung mga Arab states wala naman intensyon. Yung Iran lang talaga yung nakikita na merong intention and of course developing the capability for nuclear weapons. Kaya talagang siya talaga yung binigyan ng pansin ng Israel. Pero napapansin mo, Orly, tahimik yung mga other Arab states. Wala nagko-condemn sa action ng Israel.
Oo nga po. Ang binabantayan lang ay yung magiging tugon ng China and Russia. Baka maging dummy war ito at sumuporta naman sa kabila. So silang malalaki sa pananaw na nag-aaway itong Iran at Israel. Posible kaya yung ganun, Professor?
Una-una, China, maingat yan. Hindi yan basta-basta papasok ng gulo kasi nakafocus ngayon talaga ang China. Huwag na tayo nakafocus sa Taiwan tsaka sa South China Sea tsaka dito sa region natin. And of course, talagang pinapakita ng China na nakafocus ang Amerika sa Middle East ngayon, no? Samantala, pinapark niya sa Philippine Sea yung dalawang carrier battle groups niya na binabantayan ngayon ng Taiwan at Japan. So, kumbaga, sabi ng China, sige, mag-focus kayo dyan. Anyway, may mga issues ako dito sa Indo-Pacific. South China Sea, Taiwan, tapos meron kami mga bansa na gusto namin talagang isindakin. Unang-una na dyan ang Pilipinas and of course Japan. Ang Russia naman, preoccupied ang Russia talaga sa Ukraine eh. So I don't think makikialam ang Russia and of course China. Ang China, of course, is taking advantage. Kasi yung only carrier battle group ng Amerika dito, yung USS Nimitz, dineploy ni Trump sa Middle East. So talagang ngayon, talagang sinisindak niya, lalo na ang Taiwan at Japan. In fact, probably red alert ang Taiwan.
Oo.
Kasi malapit dito na talagang pinapakita ng China, nandito lang kami, yung dalawa namin carrier battle groups. Yung Liaoning tsaka Shandong.
Pero hindi pa rin dapat magpakampante ang China bagamat nakatutok at napag-uusapan yung Middle East. Meron naman mga nakadeploy dito sa Asian region na maaari din magbantay kung kinakailangan at baka kasi maisipan ng China na busy yung <laughs> ninong nila. Gawin na natin kung ano gusto gawin.
Oh.
Itong mga nangyayari, tulad ng mga nangyayari na kalipas na araw, nagpapakawala ng mga ghost ship, yung maraming mga maritime militia na walang tao para lang manatili doon at maging parang pagpapakita na oy, andito kami.
Oo.
<laughs> Huwag niyo sabihin territory pa. Yun ang ginagawa nila ngayon siguro, Professor.
Oo. Hindi lang yun. Of course, ang talagang nakafocus yung Japan, minomonitor ng Japan. Yun nga, na yung dalawang carrier battle groups na actually nasa Philippine Sea.
Oo.
Nasa ating malapit sa Luzon.
Alright. Alright, ito, ano ang dapat nating asahan? Alam natin ng epekto hindi lang sa mga OFW, pati sa atin dito, sa ating ekonomiya. Ano sa tingin natin, sa tingin niyo dapat natutukan ngayon at bantayan nating hindi lang ng mga opisyal ng gobyerno, kundi lahat ng mamamayang Pilipino?
Actually, wala tayong magagawa, lalo na sa presyo ng langis. Kasi nagtitrigger yan actually ng speculation eh. Pag may mga ganyang gulo nangyari, speculation, no?
Tama po.
Siguro, temporarily, tataas talaga. Pero kasi yung Iranian oil naman, hindi naman talaga na, ano yan, dahil under embargo ang Iran for such a long time.
Halos wala nga raw eh.
Pag
Halos wala yan eh sa world market.
Oh, speculation lang. Actually, malaki pa rin yung supply ng oil, lalo na, no? Kung nandiyan pa rin yung ini-export ng Russia sa black market, nandyan. So, chances are speculation yan eh. So, well, ang ano talaga, short term, makikita natin yung pagtaas ng presyo ng langis. Tapos, of course, taas ng stocks ng mga arms manufacturer, na nag-manufacture ng mga missiles, ganyan. Taas ng ano yan. Wala tayong magagawa eh. Talagang babantayan lang natin na let's prepare for the worst and hope for the best na eventually mag-buckle talaga yung Iran. No? Talaga kasi ayaw talaga, ang talagang bone of contention talaga nila na itigil ng Iran yung nuclear program niya. Ayun talaga, yun ang yung pinaka ano. Sabi ng Iran, hindi namin ititigil to.
Hindi.
Eh, sabi ng Israel, tsaka Amerika, lalo na pumasok si Donald Trump, o sige, kung hindi mo ititigil yan, dudurugin namin yan.
Yun na nga. Okay. So, well, tingin talaga dyan, mukhang magtatagal nga, no? With this development, with this scenario, sa pinakahuling sitwasyon, bagamat manaka-naka na ngayon yung pagpapalipad ng mga missile, nandun pa rin yung tension kahit papaano. May balita ba, napag-usapan nyo ba yung, kasi noong nakaraang araw, parang binabanggit ng Iran, ito na yung gabi ng maasahan nyo na magbabago ng kasaysayan ng daigdig. Pero lumipas ang gabi, wala namang <laughs> anyway, hindi na pinapanalangin natin, pero mabuti na rin yung ganon.
<laughs>
Pero yung ganong klase ng pagbabanta, do you consider that as an empty threat? Meron dapat talaga tayong iwasan at bantayan dito sa ginagawa ng dalawang bansa na ito, Professor.
Well, of course, Iran, magaling talaga mag-ano ng empty threats. So, sabi niya, talagang model yung weapon namin, hindi niyo kami mapapasok talaga. Kaya nayanig sila, no, na-penetrate talaga ng Mossad. Biro mo yung mga drones na ginamit pagpatay doon sa mga nuclear scientists tsaka yung mga military officials nila, ginawa mismo sa loob ng Iran.
Oo. Kaya nga. Kaya raw marami ngayon gusto makipagkaibigan sa isang Mossad eh.
No?
<laughs>
Siguro lalo na China para gamitin sa atin saka sa Taiwan.
Oo, talaga.
<laughs> Ayun nga yung kinababahala eh.
Anyway.
Na talagang pinanonood siguro lalo na ng China, ng Chinese intelligence, yung ginawa ng Mossad. O sabi niya, penetrated naman namin yung Philippine Society tsaka Taiwan eh, tsaka Japan. Kaya sa takutin namin ang carrier battle group namin, tirahin na lang namin yung leadership ng Pilipinas sa Taiwan. Kasi di ba may nagkaroon na ng mga ilang intelligence, yung mga ano, Chinese spy rings na nabas ng NBI tsaka AFP.
Para
Ganun tayo pa-penetrate.
oo.
Kaya nung nangyari ito doon sa Iran, sabi ko, pinanonood rin to ng Chinese Ministry of State Security. Pwede namin gawin to, lalo na to sa mga Pilipino na matitigas ang ulo.
Oo, Okay.
Panghuli na lang, may reaction lang dito. Hindi naman mangyayari ang gera-gera yan. Alam naman kung paano matatalo ang mga Pilipinas. Kung mausap lang daw ng mga politikong Pilipino ang China, solved na sila. <laughs> Nagpaparinig to.
Binili na, binili na, binili na.
Mukhang may gusto kang patungkulan.
May mga binili na. Oh, isa nga dyan, eh, number one pa doon sa slate niya, di ba?
<laughs> Professor, maraming salamat ha, at patuloy natin itong babantayan at magtatanong ko kami para magkaroon na rin ng paghahanda at hindi naman tayo nagsasabi na makatulong tayo na matapos ito.
Sige.
Pero at least dun sa punto na meron tayong dapat tingnan na dapat asahan, makapaghanda tayo, malaking bagay na rin po. At syempre yung mga kaalaman sa likod nitong gulong ito na baka meron tayong matutunan bilang isang bansa na patuloy pa rin tinataguyod kahit papaano, Professor, ang demokrasya at ang katotohanan at ang katarungan. Okay ba, Prof. De Castro?
Hindi ka nag-iisa, Orly. Kasama mo ako. Kaya nandito ako, I'm at your beck and call kahit nasaan ako.
Okay. Ingat ka dyan sa time, Professor. Maraming salamat sa binigay na pagkakataon. And good morning sa iyo dyan.
Mamasyal ka, Orly.
Good morning. Thank you, sir.
Okay, mamasyal ka dito. Meron akong ano. Okay.
Okay, sige, sir. Takot pa ako bumiyahe sa aeroplano. <laughs> Thank you. Prof, maraming salamat. Si Dr. Renato De Castro, mga kapuso, defense analyst and professor ng Department of International Studies ng De La Salle University. Ang inyo pong napakinggan. Thank you, sir.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.